Ayan, nakikita mo yung lalaking yan? Yan ang anak ng pinagkakautangan ko. Malaki utang ko sa parents niya. Oh, ayusin mo yung damit mo. Pasexy ka. Basta ito tatandaan mo. Kapag napaibig mo siya, makakabayad na ako sa mga utang ko sa magulang niya. Maliwanag? Akitin mo lang, dali.
Ah, that's lit.
Ah,
Hey, miss. Miss, are you okay?
ah, oo. S- Sorry, sorry.
Okay, just sit down for a while, okay? Um, do you want some water or something?
Thank you. Sorry, sobrang stress lang kasi sa work. Teka, nakakaabala ba ako? May kasama ka ba? Kasi aalis na lang.
Ah, no, no, no. Ah, hindi naman. Ah, wala, wala nga eh. Um, nandito ako para kumain. Ikaw, ah, please, uh, sit down for a while, okay? Ah, baka mahulog ka uli dyan. I, I don't want things to happen to you, okay?
Thank you. Sobrang bait mo pala.
Mm.
By the way, Eliza.
Ah, N J.
Eliza. Hi.
Hi. Nice to meet you. Uh, are you okay? Sure. Um, I'll just ask the waiter for some water.
N J, thank you for today. Sobrang nag-enjoy ako. Nakalimutan ko nga na masama pala yung pakiramdam ko.
Ah,
Masaya ako na nakilala kita. Magkikita pa ba tayo ulit?
ah, um, masaya rin ako na nakilala kita. Uh, I'm sure. Ah, I would love to meet you again. Kung um, okay lang rin sa'yo.
Oo naman. Ikaw pa ba? Sige, una na ako. Thank you ulit ha. Bye.
Ah, <laughs> bye.
Dad.
O, kumusta? Napaibig niyo ba siya?
Dad, kakamit lang po namin kanina.
Yan ano naman. May love at first sight. Tsaka, hindi kayo aabutin ng ganitong oras kung uh, hindi kayo nag-enjoy sa isa't isa. So ano, gusto ka ba niya?
Dad, sobrang bait niya po. Parang di niya naman po deserve maloko.
Kalokohan! Bakit ko kumabait siya? Malaki ang utang natin sa magulang niya. Kaya kung mahal mo ko, susundin mo ko. Pinag-aral pa kita. Kung bobo ka naman dumiskarte. Ano? Bobo ka ba? Basta tandaan mo, paibigin mo lang siya. Kapag naging kayo na at naging balay ko ng magulang niya, hindi na ako sisingil sa mga utang ko. Alam mo kung ano mas maganda doon? Kapag naging asawa mo na siya, magiging mayaman na mayaman na tayo. Kaya do your best, anak. Alam ko naman mahal mo si Papa. At di mo ako papabayaan. Mahal mo ako, di ba? Kaya wag mo akong bibiguin.
Ah, looks good. <laughs> Uh, I just wanted to thank you for, you know, being with me today. You know what? Kahit sa ilang araw pa lang natin na magkasama, eh, ang gaan na ng loob ko sa'yo. I know you won't believe this, but uh, <laughs> I don't know how to say this in Tagalog, but uh, <laughs> pero unti unti na akong nahuhulog sa'yo. Ah, and I can't stop thinking about you, Eliza.
Seryoso ka ba? Ako din eh. Sobrang nahuhulog na ako sa'yo. Sobrang gaan ng loob ko sa'yo.
Ah, is that true? Oh my God. Ah. <laughs> Eliza, I just wanted to tell you something. And, uh, pwede ba kitang ligawan?
No.
What?
Eh, hindi pwede.
Huh? Pero, pero akala ko gusto mo rin ako. Uh, what, what happened?
Ex- excuse me. Alis na ako.
Wait! Hold on!
Oh, nandito ka na pala.
Dad.
Bakit mo nireject, ha? Maliligaw na sa'yo eh. Bobo ka ba? Makasarili ka eh. Wala kang kwentang anak!
Dad, opo, ako ni walang kwentang anak. Gusto naman kitang tulungan eh. Kaya lang, Dad, mahal ko na siya. Ayoko siyang masaktan.
Oh, kita mo na? Yang kalandian mo pa ang inuuna mo. Anong pakialam ko sa nararamdaman mo? Ang sabihin mo, makasarili ka talaga. Ayaw mo akong tulungan.
Dad, please. Huwag naman ganito. Hindi ko po kaya to eh.
Kasi nga, duwag ka. Malapit ka na eh. Sasagutin mo na lang. Wala na tayong utang. Ang bobo mo! Pwede-pwede nating mauto at pagkapirahan. Ano? Mag-isip ka!
What the hell? So you guys are planning to set me up. So you are just faking everything to me? Huh? I trusted you! I thought you were different!
N J, hindi totoo yan. Totoo naman yung nararamdaman ko sa'yo eh.
Enough. I've heard everything that I needed to hear right now. All you wanted was to just to get my money? You guys are sick.
Nakita mo yung ginawa mo. Sinayang mo yung pagkakataon.
N J, ano ginagawa mo dito?
Pinapunta ko siya rito para magkausap kayo at mag-ayos.
Dad, totoo po ba?
Um, Eliza, sinabi na lahat sa akin ng dad mo. Lahat-lahat. At he admitted all his, all his mistakes to me. Naiintindihan ko na ang lahat. It doesn't matter anymore who's right or wrong. Cause, cause I love you.
And I don't want to lose you. So, please, let's fix this. Please.
Tek, teka, Dad, ba- bakit? Paano?
Nung umiyak ka sa harapan ko at nagmamakaawa ka na para wag lokohin ang lalaking ito. Bilang ama, nasasaktan ako na nakita ka nasasaktan, anak. Alam ko at nakita kong mahal na mahal mo siya, anak.
Dad.
Anak, patawarin mo ako. Sa pagpilit ko sa'yo, na gawin ang mga gusto ko sa dahil lang sa ama mo ko. Alam mo na pagtanto ko, mawala na sa akin ang lahat. Basta, huwag ka lang mawala sa akin at lumayo sa akin. Kaya, tinawagan ko siya at sinabi lahat na nadamay ka lang, anak. Handa naman akong harapin ang kaso ko, anak, kung hindi ako makabayad sa mga utang ko. Basta makita ko lang na masaya ka. Kaya ito, mahal niyo naman ang isa't isa eh. Sino ba naman ako parang madlang. Hayaan mo, anak, sa susunod, ako nang gagawa ng solusyon sa mga problemang ako rin na may magawa. Mahal kita, anak.
Dad, mahal na mahal din po kita. Thank you po.